Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Eto, basahin natin ang naturang caption ni Maymay Entrata sa kanyang latest post sa kanyang Instagram story. And I quote, "I've been a Christian since two thousand fifteen. Got lost when I entered the industry. Was invited and attended Favor Church last two thousand nineteen. Took the wrong path again and not until two thousand twenty-three." O, diba? Ito yung time na di, <laughs> diba? Ito yung time na ano, siguro yung sinasabi niyang lost, diba? Parang ito yung time na na in love siya, diba? Nung na in love siya, parang medyo nanamlay ng konti ang kanyang pananampalataya o kanyang pagsimba sa kanilang church, dito nga sa Favor Church, diba? Medyo, medyo nag-focus. Ayan, si Maymay Entrata sa kanyang love life. At last year nga, diba? O eto nga, uh, latest na two thousand fourteen ay rumored, ayan, diba? Na medyo nagkaroon daw na, nagkaroon, hindi pa natin confirm kung talagang break na nga ba si Maymay Entrata at ang kanyang foreigner na, eh, kanyang ka-L D R na ka-relationship na si Aaron, di ba? Ayoko munang klaruhin hanggat hindi ito nang, nanggagaling mismo kay Maymay Entrata, pero makikita naman natin at alam na alam ito lahat ng mga solid ni Maymay, lahat ng kanya mga supporter na dinilit na ni Maymay sa kanya mga social media ang natura mga video at picture na kung saan ikasama niya dati ang kanyang non-showbiz boyfriend na si Aaron nga. At eto nga, di ba, yun yung time na sinasabi niyang na-lost ulit siya, di ba? Na-lost ulit, na, na-lost ulit siya hanggang dumating ang two thousand twenty-three nang muli niya ulit nakilala ang Panginoong Hesukristo. Ayan.
What's up mga kamarites? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga, mainit nga ang usap-usapan sa mga social media at nag-trending topic pa ang latest update ni Maymay Entrata sa kanyang Twitter app, sa kanyang Twitter account. Ayan.
Kung matatandaan natin ay mainit nga ang usap-usapan ang pag-unfollow ni Maymay Entrata sa kanyang non-showbiz boyfriend at ganun din naman itong kanyang uh, non-showbiz boyfriend na nag-unfollow din naman dito kay Maymay Entrata. At isa, at isa rin na mainit na pinag-usapan ang pag-delete ni Maymay Entrata ng mga picture at video ng kanyang non-showbiz boyfriend. At eto nga ang latest update ni Maymay Entrata sa kanyang Twitter account. Maymay Entrata confirm breakup sa kanyang non-showbiz boyfriend na nagngangalang Aaron. Ayon nga sa latest update ni Maymay Entrata sa kanyang Twitter, Twitter post, and I quote, "Hello po sa lahat. Gusto ko lang pong mag-explain ng konti about doon sa last post ko sa I G. I took a wrong path again noong two thousand twenty-one. It was my past trauma po. I was hurt and so I hurt other people, even the people I love. I'm asking lang po sana to be kind, especially po for my past relationship. Aw aw. Do not take this against him. From the bottom of my heart, maraming salamat po." Ayon ito kay Maymay Entrata at inedit out nga niya ito dahil nagamit niya ang kanilang endearment call. Ayan, ang endearment call ni Maymay Entrata sa kanyang non-showbiz boyfriend na lagi niyang tinatawag na aw-aw. Yun po ang kanilang, yun po ang endearment call ni Maymay sa kanyang non-showbiz boyfriend. Ang endearment na aw-aw. At inedit po niya ito at pinalitan niya ng Aaron. Ayon nga muli sa edit out ni Maymay Entrata sa kanyang Twitter post, and I quote, "Hello po sa lahat. Gusto ko lang pong mag-explain ng konti about dun sa last post ko sa I G. I took a wrong path again noong two thousand twenty-one. It was my past trauma po. I was hurt and so I hurt other people, even the people I love." Ayan. I'm asking lang po sana to be kind, especially po from the past relationship, Aaron. Ayon, pinalitan po niya yung aw-aw ng pangalan na mismo ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Aaron, na ngayon po ay kanyang past relationship. Ayon nga po ito kay Maymay Entrata. At muli ay prinotektahan pa rin po niya si Aaron na kanyang non-showbiz boyfriend na may endearment call siya na aw-aw. Ayon po kay Maymay Entrata, do not take this against him.
From the bottom of my heart, maraming salamat po. Nagpapatunay nga po ito na kahit sila'y break up na ay, nanat ay nananatiling pinoprotektahan at may at may pagmamahal pa rin itong si Maymay Entrata sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Aw Aw na, kung, uh, na si Aaron na kung tawagin niya'y Aw Aw. O, kayo mga kamarites, ano sa opin sa ano sa opinion po ninyo ang naturang latest update ni Maymay Entrata at sa kanyang Twitter post na misunderstood nga ba ng karamihan ang naging Twitter, uh, uh, Instagram post niya sa kanyang social media, sa kanyang Instagram kahapon lamang? Ayan, i-comment nyo na po yan at atin po yan pag-uusapan sa mga latest video ko. O, paano mga kamarites? Hanggang sa susunod kong video, hanggang sa muli, paalam!